Kay Sir Tony Vlog.
Oh, saan panggaling yan, boss?
Ha?
Saan ang panggaling yan?
Galing pa akong Kapasigan.
Oh, pala si... Ah?
Pasig. Kapasigan.
Ah, Pasig. Oh, shout out po kay boss from Pasig, no? So, dito siya Buraotan kahit oh, bagyo, no? Inantay ng bagyo natin. <laughs> So, laban lang nila lagi, no? Yan. So, salamat po. Shout out po. Okay. Yan, dito tayo mga guys. So, about naman ng mga nakalatag dito mga guys, no? Na <clears throat> morning po. Ah, aga-aga pa lang. Alang oras pa lang natin, no?
Alas siyete. Ay, alas otso media.
Yan, shout out alas otso, alas nuwebe na.
O, di ba?
Yan, sa mga...
Kayo, ayan na lang.
Ang gandang blessing mo ngayon, ah.
Di, nagan naghahanda kasi mga tao ngayon.
Umagang-umaga.
Naghahanda ang mga tao sa
Bagyo.
Yan, mga...
Hindi, tinira na. Tinira ng China. Ayan, mga itlog.
Dahil naghanda mga tao dahil may bagyong darating na.
Uh, ayan, mga...
signal number three na tayo.
Mm, yan, twelve lang.
Halika gabi.
Ano, isa yung? Isang piraso? dose?
dose po, double yolk po yan.
Oh, malaki, no?
Organic.
Malaki. Tapos yung, yung pula natin, ah, fourteen.
Ayan ang walang halong chemical na pinapakain sa mga manok.
Double yolk.
Ayan.
Oo.
O, yan, double yolk pala yan, oh.
Ayan ang mga healthy sa mga
Oh, yan. Dadaan si madam.
Ay, sorry po.
may mga edad.
Yan.
Sorry.
Ayan. Okay lang po.
Sorry.
De so, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas. So, update naman sa mga about mga mga latag dito mga guys. O, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, so lalo sa mga O F W. So, mga guys, samahan nyo kami ulit si Tony Vlog para mag-update kayo sa mga about mga nakalatag dito sa Buraotan. Ah, time check natin mga guys, seven fifteen, no? So, ano tayo ngayon, no? Ah, November nine. So, dito naman muli tayo sa ano, Buraotan para update, para may papakita sa inyo lahat mga nakalatag din para maabil nito sa lahat ng mga hindi pa nakapunta dito. Shoutout sa lahat ng mga subscriber, mga viewers natin. So, samahan nyo ako ulit muli. So, samahan, let's go. Oh, yan mga isa, mga hipon tayo rito mga isa, one hundred, one hundred eighty per ano, ah, kalahati one hundred ninety. Yan. Sa mga hipon natin. So mayroon doon ng ano, three hundred per kilo doon sa isa, yung maliliit, no? Doon dito sa malalaki, ah, uh, ang kalahati one ninety. Na po. Oh, three hundred eighty ito mga guys, pero malalaki siya, oh.
three hundred eighty.
Eh, masarap na sinigang to guys. Mga sinigang.
Ha?
Sinigang. Habang umuulan, habang bumabagyo inaantay natin, sinigang.
three hundred eighty.
Yung three hundred eighty.
Grabe, oh, guys, oh.
Yan.
Sa mga hipon niya, no, lalaki.
Yan, oh. Ang lalaki, no? three hundred.
Dito naman, one fifty.
one fifty, three hundred per kilo naman din dyan.
Ah, three hundred per kilo.
Uh, sarap ulam ni baby, ah.
Hello, baby.
Sarap ulam, ah.
Payong ikaw.
Sinig, sinigang, ah.
Basta ikaw.
Ay, mo gamitin payong mo.
Payong ikaw.
<laughs> Yan. Ah, isda rito. Yan, mga... Yan, good morning po. Uy, yung...
Kababayan natin.
Ano ba yan?
Ano yan?
Al alimasag?
Alimasog, alimango. Magkano per kilo? three fifty per kilo. Buhay na buhay pa guys, oh.
three fifty.
Yan, three fifty. Ah, binuhat na ni Kuya, oh. O ni Sir, oh.
Kinuha na lahat.
Binuhat na lahat, oh.
Bibili na. Wala na.
Pinakyaw na.
Wala na. Kinuha.
Ang swerte man naman ang dapo namin dito, madam.
Hindi, ano ko lang sa ibang birthday ng anak ko.
Ay, ay, ay okay lang.
Ayun. Happy birthday, sir.
Ay, boss, okay lang tingnan.
Happy birthday po.
Boss, okay.
Sige, okay lang.
Okay lang. Ayan, shout out. Happy birthday po sa anak ko ni boss, oh. Pinakyaw, oh.
Oo, grabe.
Alimango, magkano per kilo nan? Oh, three hundred fifty pinakyaw ni ni boss, oh. Happy birthday.
Anak ko, eh, regalo.
Happy birthday yung anak niya.
Oo.
Oh, ayan, salamat.
Taga saan po kayo, sir? Be.
Ah, dito lang. Taga rito lang po kayo.
Taga rito po kayo.
Taga rito.
Taga-Blumentritt ako.
Abol Main Street, shout out po.
Blumentritt.
Ayan, salamat po.
Vlog yan, Tony, no?
Tony Vlog po. Okay.
Kilalang kilala si Tony Vlog.
Ayan, ayan. Si, ayan, si, ano, Kambontin.
Para
Ayan. Ayan, siya.
Ayun. <laughs> Oh, shout out kay sir.
Alam mo, alimango, siyempre, alimango, mamahalin yan.
Mahalin talaga.
Eh, ta bibili ka ba?
Pero dito, pero dito inubos na oh.
<laughs> Pinakyaw na.
Pinakyaw na.
Swerte ng dapo namin, tiya.
Pang birthday ni Happy birthday, sir, sa anak niyo po.
Oh, swerte, yung blessing po. Sa tao ba kayo? Ito, tumpok. Eh, magkano tumpok, te?
O, magkano daw tumpok, te?
Boss, ito pa. Customer, magkano to?
Ito pa, ito pa, ito pa. two sixty. two sixty daw.
Tumpok na yan?
Eh, hindi.
Ah, hindi, per kilo daw, per kilo.
Kilo. Kilo.
two sixty.
Ito, isang daan.
Sandaan, tumpok na rin yan.
Oh.
O, tumpok daw, isang daan daw. O, tumpok.
Grabe, guys, sa mga isda ngayon, mura-mura na, ha.
Yan, mga ganang isda. Ah, ayan.
Ayan, bagsak presyo mga ano nila rito, mga guys, oh. O yun, meron pa isda.
Yun. Ang tilapia natin magkano?
Tilapia. twenty.
Ha?
seventy sa kilo.
seventy per kilo ang tilapia natin.
seventy, guys, sa tilapia.
Ah, si ano, no? Yan, latag na yan, ano, no? Yan.
Thank you, sir. Thank you dyan.
Ay, salamat po, boss, ha?
Salamat, ate.
Yan.
Kuya, salamat.
Salamat po. Hmm. Uy, bakit?
Thank you, sir. Happy birthday sa anak niyo.
Te, bakit walang payong yan?
<laughs> Waterproof.
Waterproof rice. Magkano naman yan? Ay. Ha?
Alin po dyan?
Bakit walang payong yan?
Waterproof nga.
Po siya nababasa kasi.
Hindi ba basa?
Pagpagla lang.
Ano ba? Ay, ay spaghetti mga guys, oh.
Ilan po?
Spaghetti. Sige lang, kuya. Ito, magkano natin ito binta? Ha? one twenty. one twenty daw ito mga guys, oh, mga ganito. Yan, one twenty.
one twenty.
Halo na tayo. Isda na tayo kayo. At saka ano?
Sana yan.
ninety lang. O, magkano sa market ng ibang market yan, boss?
one twenty siguro.
Oh, ayan. Dito lang. Magkano?
ninety
Oh, ninety lang, oh. Yan.
Dito magkano?
Oh, shout, okay lang ba sa'yo? Oh, shout out po kay kuya, oh. Ayan, bumili ng ano, maling.
Oo, oh, legend no.
Yan, ninety lang bintahan. Oh. Gawa yata yung pre yung ano, pag magandang tindera, magandang income.
Oo, siyempre maganda rin ano dyan.
Oh, 'di ba? Sabi ko nga, 'di ba?
Oo, sabi ko sa'yo eh.
Akala ko ako lang nakapansin. Ay, sorry po. Ay, shout out po.
Sorry po.
Yan.
Sir, ingat po, ingat.
Ay, ingat po.
Happy birthday.
Ay, hanggang ano lang kayo, ha? Alas dose kasi may bagyo darating, ha.
Oh. Ingat kayo, ingat.
Aalis na rin kami. Sabi ko, akala ko ako nakapansin lang.
Meron pala.
Pati si Kuya.
Di pa naman mamatay ito eh, no?
Oh.
Oh.
Panoorin ko na nga lang eh.
<laughs>
Oh, yan, oh.
Ayan, si Kuya, oh, shout out po sa inyo po. Ayan, shout out po.
Sir, ah.
Ayan.
O, shout out sa inyo.
Ayun mo. Akala ko ako lang nakapansin. Pati pala si Kuya nakapansin din pala.
Meron pala, meron pala. May nagtatago pala.
Eh, sa maling natin, maling natin, balik tayo rito. ninety lang. Tapos ano pang pwede, alok natin, ano pa mga pwede natin may ano dyan?
ninety. ninety. ninety, no?
ninety, maling guys, oh.
Mura na po to, no? Oo. Oh, mura na yan.
Maling guys, oh.
Sa, sa,
Pero kami kan bumili. May discount pa kami? <laughs> Wala na. <laughs> Ayaw, ayaw mag-discount sa amin. Kami kami bumibili, wala. Wala ba kami discount?
Dito kayo bibili.
Ayan. Ano to? Mantika.
Opo.
O, magkano naman to?
one forty po.
one forty mantika natin mga guys, oh.
Teka, Super Fiesta, mga idol, oh.
Mantika. Okay lang ba ikaw maging model dito sa video ko?
Siyempre, kinukunan na natin, eh. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang ha. Hindi, okay lang. Okay lang. Okay.
Panoorin mo sa Facebook namin mamaya.
Uh, ito, ganito guys, oh. Dito tayo sa kay ano, no? Kay ate. Akala si Tony Vlog nakakapansin, yan. O, tingin lang pwede. Ayan. Ayan. Ano ah, yung ano na produkto niya rito, ayan.
Thumbnail namin, ma'am.
Okay.
Yan.
Okay, salamat, salamat. Bakit sa'yo din yan?
Oh, kanya din.
Hello? Dati-dati, ganito lang latag mo. Ngayon, may isda ka na.
Pag nakasama ko na, mag-isda naman ako.
Oh, ay, koray.
Wow, magkata lagi magkatandem yan, Tony Vlog, silang dalawa.
Di maggina yan, maggina yan eh.
Oo nga, parang ano, no?
Ay, pag-angat nyo, asama nyo kami ha.
Oo, sama nyo kami, ha.
<laughs> Baka pag-angat nyo, bagsak mo kami.
Huwag nyo kaming iwan.
<laughs> Ah, salamat ha. Yan, dito kasi po. Okay, so dito tayo mga guys. So, di, okay lang po. Okay lang ha. O, mayroon tayo dito mga karne ito. Magkano per kilo nito, ma'am? two fifty per kilo mga guys, no?
Magkano, magkano?
Sa karne, two fifty per kilo. Baboy ba yan? Akala ko yung kilawin ng ano, yung yellow pin. <laughs> Ah, isda.
Ah, yung, oo, yung ini-slice na.
Yan, baboy tayo. Yan, two fifty per kilo pa guys.
two fifty.
Yan, mayroon tayo dong manok guys. So, one fifty ang manok natin. Per kilo. one sixty-five ang per kilo pa mga yan. Para ano naman tayo, hindi na puro latag na lang tayo ng ano, isda naman tayo.
Oo, siyempre. Ito tayo sa mga isda.
Mga isda.
Para makabili sila ng mga isda.
Yan. Ayos eh. So, mayroon tayo. Ropa, shout out po.
O, ito si Idol.
Good morning. Okay lang ha.
Good morning.
Good morning po.
<laughs>
Yan, mayroon tayo tumpukan dito mga guys. Oh. Ang ingay tayong dalawa natin eh.
Ano ba isda yan? Oh.
Yan, sa tumpukan natin dito mga guys. Oh.
Oh, yun, oh.
Isda, one hundred no.
Maya-maya.
Maya-maya. Ang sarap ng sinigang yung ano, habang tagulan.
Oo, ngayon, oh.
Oo, habang... Oh, shout out mo ng customer natin, boss.
Sarap humigop ng sabaw.
Ah, shout out. Mga kababayan natin.
Mga...
May bagyo tayong darating ngayon. Oo.
Ingat, ingat tayo.
Ah, ingat pa tayo palagi, no?
Kailangan alalay lang.
Ayan, alalay lang. Maglakad.
Oh, yan.
<laughs> Ah, mayroon talaga.
<laughs> Meron talaga.
Ang tindi pa naman ng ang dating natin ngayon ng ano, kalamidad.
Bagya lang.
Hindi, titirahin ni ano, titirahin ng China yon.
Yan.
Lilisa atin yun.
Para malusaw.
<laughs> Oo, di ba?
Lulusawin.
Oo, titirahin ng Michelle yun.
Malusaw ng ulan.
Oo. <laughs> Yan, tag one hundred lang mga guys, yung tumpok. Salamat, salamat, salamat.
Thank you, thank you.
Okay. Yan, sa mga tumpukan natin dito mga bat, mga tumpok ng mga tilapia mga guys. Yun, fifty pesos lang. Yan. fifty.
Baka may ka dyan, eh.
Oh, fifty. Saan ka pa?
Idol.
Sariwa-sariwa, talagang pwede pang sabaw-sabaw ngayon, no? Tagulan, no?
Tilapia.
Habang inaantay natin yung ano, bagyo.
Panahon ng tagulan, no, mga idol.
Dito lang, fifty pesos lang, may pangulam, pampamilya pa.
Tilapia. Grabe, tumpok.
Oh, di ba? Oh, yan.
Ah, shout out idol.
<laughs> Shout out, ma, shout out.
<laughs> Shout out yan.
<laughs> Yan, shout out. Okay. Yan, yun. Yun, yun, yun.
Yun, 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 yun.
Yan, oh. Yun. Ay, good morning po.
Good morning.
Oh, yan. Oh. Oh, dito naman tayo sa tumpukan ng ano, ah, uh, ubas.
Oh, shout out daw. Ano ba tawag nito? Uban. Okay.
Ubas. Sa English, grapes.
Nagulat ako.
English, grapes.
Oo, seedless, fifty.
Ay, one hundred seedless po, one hundred per tumpukan yan, boss? Tumpukan. Oh, tumpukan.
Tumpok. Magkano?
Tikman mo, pre.
Hindi, magkano nga dyan?
one hundred ba?
one hundred?
Oh. Okay, okay lang matikman?
Ah, one hundred.
Testing mo natin, te.
Itong malalaki na to, marami. Tigwa one hundred. So, dito guys, yung tig fifty.
Wow, di ka magkakamaling. Tamis. Mm.
Yan, tig fifty.
Tamis, tamis, guys.
Ito yung mga tig one hundred, mga idol.
Mm, okay. Yan.
Ito yan to guys.
Oh, ayun, salamat, salamat, boss, ha.
Oh.
Yan.
Thank you.
Tayo, tayo. Nakailan tayo?
Binago ko na.
Otso pa to, otso pa. Eight pa lang to eh.
Hindi tayo makatiktik dyan.
Tayo.
Pero dyan.
Oh, dahil tayo doon mga guys, pababa tayo, no? Ay, isang daan.
Yan, helmet, no?
Oh, laro ng bata.
Pang lalaki, guys.
Ito, boss. Ito.
Ganda to, oh.
Oh, one hundred fifty. Yan.
Ay, yung radyo daw, Boss Joel.
Bilisan lang. Radyo.
Sariwa yan, boss. Oo, oh, yan, ganda yan.
Anong nineteen ba yan, Boss Joel? Anong nineteen yan? eighties na ba yan? eighties? Oh, eighties pa daw.
Mga national o Panasonic yan. Sony pa. Sony.
Ay, dagdag mo fifty.
Ah, siya pala nakabili ng vintage, oh. Oh, siya pala nakabili ng ano, cassette na vintage yun, oh.
Bili na nga, oh.
Yun.
Oh, two hundred na lang to, no? Tornilyo na yan. Ay, may connection na na. Ito yan, tabali.
Yan ang mga binayaran ng mga vintage yan, Boss Joel, no?
Tama, tama. Dami pa dyan, oh. Ito pa, oh.
Salo, salong-salo sa kamay, ah. <laughs> Salong-salong kamay, oh.
Ito, Boss Joel. Magkano? two fifty, guys, dito, oh.
<laughs>
Table.
Yan dito mga sino.
Tama na yung salamin nito, guys, no?
Yan. So dito kay Joel po, siyempre pupunta tayo na doon kay ano, ah, uh, ni ano, punta tayo kay boss.
Yan. Sige, sige.
Ano naman kay Paul dyan sa mga tubero dyan, sa mga gamit sa kusina, no? Mayroon tayo rito, guys, oh. Good morning. Yan. Kala mo yung araw dito. Ayun. Yan, okay. Yan po dito. Mayroon tayong mga ano, panlababo tayo dito mga guys, ha.
Yan. Madam, magkano to? two fifty pang lababo natin mga guys. So, para makakuha kayong idea, mabili mga brand new to, hindi mga segunda mano to mga guys ha. Sa mga latag ni itong tropa natin, kaibigan natin dito. So mga brand new to, hindi mga segunda mano to. Yan, sa mga gray po natin, magkano? Ito. Dalawang daan. O, mayroon tayong mga laboratory. Pang laboratory natin, magkano? one fifty pang laboratory natin ng mga laba, ano, pang lababo natin nung na ano, mga gripo. Ayan. So marami tayong mga pwede mabili dyan mga guys, no? Yan, mga latag dito ni boss, no? Yan, mga Yan, tuloy tayo rito sa mga latag ni continue mga latag tayo ano. Ano? Yan. Mura ako.